Eto na mga kabasketball, marami tayong good news kasi nakakuha tayo ng update mula mismo dito sa ating pambatong si Kai Sotto saka sa kanyang personal trainer na si Coach Mel. At pag-usapan din natin kung gaano ba kalakas etong mga big man na makakabanggaan etong ating pambatong si Kai Sotto ngayong Sabado at Linggo na po yan mga kabasketball. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Ngayong Sabado at Linggo na nga mga kabasketball ay makakabanggaan na nitong ating pambatong si Kai Sotto at ng Yokohama B-Corsairs etong napakalakas na kupunan ng Toyota Alvark mga kabasketball o Alvark Tokyo. Sa kasalukuyan ay pangalawa sila dito sa overall standing ng Japan B-League with 37 wins at 9 lang yung kanilang talo mga kabasketball. Mas malakas sila ng di hamak dito sa Chiba Jets, yung nag-champion dyan sa EASL. Mas malakas din sila dito sa Ryukyu Golden Kings, yung nag-champion din nung nakaraan. So ganun sila kalakas. Pangunahing makakabanggaan itong ating pambatong si Kai Sotto dyan sa ilalim. Etong si Ryan Rossiter mga kabasketball, Amerikano, no? 6'10 yung height niya, pero doon sa nakita kong isa, 6'11. 34 years old at nag-average ng 10 points at 9 rebounds. Pero ang matindi, meron siyang 4.2 assists per game. So ibig sabihin, matalinong sentro to mga kabasketball. Kasi 4 na assist yung nagagawa niya kada isang laro eh. Nandiyan din etong si Arturas Gudaitis, isang Lithuanian, no? 30 years old, 6'11 yung height, sentro yung laruan mga kabasketball. Almost 10 points yung nagagawa niya per game at meron siyang 6 na rebound. Meron pa mga kabasketball, puro bato-bato to, no? Etong si Sebastian Saiz, 6'9 lang yung height niya pero sentro yung nilalaro niya kasi laki ng katawan niya eh. At taga-Spain, no? Naglalaro sa Espanya mga kabasketball. 16.6 points per game at 8 rebounds. So matindi itong mga kalaban ni Kai nga. Meron pa mga kabasketball, etong si Leo Mendel mga kabasketball, 6'7 lang yung height pero bato-bato rin, no? At nakapag-average siya ngayon ng 14.8 points at 4.8 rebounds. So hopefully maganda yung maipakitang performance nitong ating pambatong si Kai Sotto. At speaking nga pala ng performance, kasi nakausap ko itong personal trainer na itong ating pambatong si Kai Sotto, yung in charge doon sa kanyang pagpapalakas ng katawan, no? Na si Coach Mel Lantin. Sabi niya kasi sa akin mga kabasketball, Nung nakaraan daw, nung Wednesday, bago yung dalawang magkasunod na laro ni Kai, naulanan pala, no? Naulanan pala siya doon sa laban nila na yon. At the next day, masama na yung pakiramdam ni Kai. Kaya nga nung Sabado at Linggo, hindi ganoon kaganda yung naging performance nitong ating pambatong si Kai Sotto. Pero sinasabi niya na okay na yung pakiramdam ni Kai Sotto ngayon at excited na siya ngayong laro nila, no? Ngayong Sabado at Linggo. Alas 2 yan mga kabasketball. Bumabalik na yung lakas ni Kai. At sinasabi niya nga rito na magti-training sila mga kabasketball, explosive training yung workout na gagawin nila ngayon. At para mabigyan lang ng kalinawan, kasi may mga nagko-comment na kaya raw hindi maganda yung ipinakitang performance ni Kai dahil nagbuhat pa siya nung last time, parang pagod daw, ganun. Hindi po mga kabasketball, gusto ko marinig nyo mismo dito sa ating pambatong si Kai Sotto yung dahilan kung bakit ba siya nagbubuhat.
Ako, para sa akin, physically and mentally, kapag nagbubuhat ako before the game, binibigyan niya ako ng extra power na pagdating ng game na i-push ko pa yung sarili ko na may kaya pa ako, may isa pa akong gear. So, para sa akin, yun yung importante kaya bubuhat tayo before game.
Para naman sa mga latest update ng mga training ni Kai, ito grabe, hindi sumasayad yung tuhod niyan mga kabasketball ha. Kung gusto nyong mapanood yung mga video na yan mga kabasketball, yung mga updates patungkol nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto, yung mga training, yung mga practices din, i-upload yan dito sa bagong channel nitong ating pambatong si Kai Sotto, yung Kai's Journey. So paki-subscribe mga kabasketball, bago kayo mag-like at subscribe, panoorin nyo muna yung video para hindi mawala. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.